Tayo ng pagkakataon na ating makapanayam ngayong araw na ito ng Sabado sa ating programang UsapangSenado, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Bato de la Rosa. Hi sir, magandang hapon po.
Magandang hapon sa iyo, Sally, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang hapon po sa ating lahat.
Mhm. Sir, una muna, natapos niyo na po yung inyong taunang ah, obligasyon na magpasa ho ng pambansang ah, budget. At kayo po isa sa mga vice chairman ng Senate Committee on Finance. So, ah, nung ah, may labas na ho yung uh, BICAM report, isa ho kayo sa mga dismaya. Maaari po bang malaman alin sa nilalaman ng BICAM report ang kayo ay disappointed?
Unang-una, no? Yung ating pakiusap na dagdagan yung budget ng Office of the Vice President dahil big, big time.
Mhm.
Yung uh, budget ng uh, Philippine Modernization ay kinaltasan ng uh, uh, House of Representatives ng uh, ten billion pesos nung uh, naging successful tayo.
Mhm.
Paglabas ng uh, Senate version, naging fifty billion na uli yung uh, uh, Modernization Fund.
Mhm.
Pero pagdating sa BICAM, kinaltasan nila uli ng fifteen billion.
Mhm.
So, na lang ang iwan.
Mhm.
So, dismayado tayo. Tapos, yung sa, yung sa A K A P, kahit na tinanggal sa Senate version yung A K A P, pagdating sa BICAM, ibinalik niya.
Mhm. Mhm.
Uh, tapos yung uh, PhilHealth, lagyan ng zero budget.
Mhm.
So, uh, ma- ma- masyadong, masyadong, uh, masyado, uh, masyado tayong uh, dismayado sa naging resulta.
Mhm. So sir, hindi na talaga kayo pumirma doon sa BICAM report, pero pagdating ho sa ratification, sinuportahan niyo naman po yung ratification ng uh, BICAM report.
Hello,
Sir? Senator De La Rosa? Hi, sir.
hello, hello, Sally.
Aha. So sir, hindi ho na talaga kayo pumirma doon sa BICAM report o eventually nag-sign din po kayo?
Hindi ako nag-sign talaga, hindi ako nag-sign.
Mhm. Pero sa ratification, sinuportahan niyo naman po, nag-yes naman kayo sa ratification.
Hindi ako nag-sign. No, no, hindi ako nag-ratify. Hindi ko hindi ako nag-boto sa ratification. Hindi ako nagboto.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sir,
But what, what's the use of uh, voting for the ratification when uh, I, I did not even sign the uh, committee report, di ba?
Mhm, mhm. Oh, kung sa bagay, hindi na nga kayo uh, pumirma sa BICAM report, ba't nyo pa susuportahan yung ratification considering na marami kayong uh, hindi uh, kayo kontento sa maraming nilalaman kagaya na binanggit ninyo?
Oo.
So kayo po ba'y nagkausap na ni Vice President Sara Duterte tungkol dun sa kinahinatnan ng kanilang budget for twenty twenty-five na hindi na nadagdagan yung seven hundred million?
Eh, wala, uh, hindi kami nag-usap tungkol dyan, no? In fact, no, uh, never man din siya na, na dagdagan yung pondo nila.
Mm-hmm.
Hindi siya nakiusap. Tayo lang naman isa uh, in our own initiative at saka yung ibang kasama natin sa Senado ay nakiusap sa liderato ng Senado na baka pwede maibalik a certain percentage of that uh, of that uh, budget dahil uh, kinat nila by sixty-three percent, di ba?
Mm-hmm.
Kinat nila by sixty-three percent. Nakiusap kami na kumbaga, kung pwede, ibalik lang yung thirteen percent.
Mm-hmm.
Hindi pa rin kami pinagbigyan. Ngayon, sabi ko, kahit na yung three percent na lang, which is uh, uh, amounting to around twenty-one million pesos, yung uh, three percent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para lang, uh, just to prove to the House of Representatives na hindi kami rubber stamp nila, hindi kami sunod-sunuran nila.
Mm-hmm.
Kung anong gusto nila, ay sila ay masusunod.
Mm-hmm.
So sabi ko, uh, may sariling stand tayo as an institution, yung Senado.
Mm-hmm.
Hindi tayo sunod-sunuran sa kanila.
Mm-hmm.
So ayaw pa rin, hindi kami pinagbigyan. So wala kaming, uh, wala kaming nagawa.
Mm-hmm.
Walang nangyari.
So sir, kahit member kayo ng BICAM panel, pagdating doon sa pagbuo ng final version ng twenty twenty-five budget, wala na rin kayong naging boses doon, sir? Parang hindi nyo na rin naipaglaban yung mga gusto nyo sana na dagdag na budget sa ilang ahensya ng gobyerno like the Office of the Vice President.
Meron naman, at least somehow, no, nag-isip ng, ng uh, ating chairman pagdating sa sa Senate version, naibalik natin yung ten billion pesos sa uh, A P modernization.
A F P modernization.
Pero nga lang, pagdating sa BICAM, wala man talaga. Kahit maglulupasay ka pa doon sa kaka-object BICAM, wala man mangyari dahil uh, majority rules naman talaga.
Mm-hmm.
It's a numbers game, so wala, wala mangyari dyan.
Mm-hmm. Sir, sabi ni Senate President Chiz Escudero, wala naman daw talagang perfect na pambansang budget. Talagang mayroon at mayroon na mga nadidismaya. Pero ang sabi niya, ito daw twenty twenty-five budget, yung allocation ay uh, tiniyak nila na naaayon ito sa mga priority programs and projects ng Administrasyong Marcos dahil para masuportahan daw yung mga programa at proyekto ng administrasyon.
Yes, eh, uh, kung uh, there's perfect budget, there's no perfect budget talaga.
Mhm.
Kung, uh, kung gusto mo talagang uh, sumunod doon sa kuan, yung uh, priority projects ng uh, Malacanang, then uh, wala tayong magawa. Sun- sundin natin kung anong gusto nila. Yung mga gusto nila na uh, tanggalan ng ten billion pesos yung A F P Modernization Fund, despite doon sa mga nangyayari sa West Philippine Sea na palagi na lang tayong binubuli doon ng mga Chinese doon, at kung uh, kung uh, mayroong mangyari, ang bilis natin, no, yung mga politiko, no, ang bilis makapag uh, sabi ng mga legislators, uh, uh, congressman and senators alike, ang bilis natin makapag-condemn to the highest terms yung uh, ginagawa nilang pambubuli sa ating mga uh, sailors at ating mga kasundaluhan sa West Philippine Sea.
Mhm. Mhm.
Kailangan natin na uh, i-improve yung ating ang ating uh, armed forces, ating military.
Mhm.
Tapos pagdating sa budget, tanggalan.
Mhm. Parang, parang hindi nagiging consistent, ano po?
Yun na. Ah, hindi lang inconsistent, kundi kuan, uh, talagang uh,
Mhm.
uh, I, I don't know how to describe that.
Mhm.
Uh, kap- kaplastikan? Kaplastikan? Uh, kaplastikan. Uh, totoo, totoo, Celia, lalabas.
Opo. Mhm.
Ako, ako rin mismo, nagiging plastic, magiging plastic tayo dito.
Mhm.
I am part of the legislature. Eh.
Mhm.
Maging plastic tayo dito. Eh, palagi lang tayong galit na galit tayo pag binuli natin kasundaluhan.
Pagkatapos.
Suportahan natin.
Mhm.
Suportahan natin. Tapos ngayon, uh, modernization.
Mhm. Mhm.
Tanggalan pa natin ng fifteen billion.
Mhm.
Yun na.
Mhm. Parang hindi nagpap hindi nagpapakatotoo.
Uh, nagiging, ha? Talaga, ibang sinasabi, ibang ginagawa.
Mhm, mhm. Sir,
That's, that's what, what really is happening.
mhm.
Ibang sinasabi, ibang ginagawa.
Mhm. Sir, minsan nagiging sa liderato ng Senado kapag marami nag-aalburuto o dismayado sa uh, the BICAM, lumutang yung coup rumors laban sa liderato ni Senate President Chiz Escudero. Sa tingin nyo, it has something to do with the budget, kaya may ganung lumutang na coup rumors?
So far, wala mag ako, uh, kung rumors lang yan, it remains to be a rumor, no? It remains.
Mhm. Mm-hmm.
Rumor, kasi wala man talagang balita ako mismo. Wala ko, wala mo ko ng balitaan doon, Sele, no?
Mm-hmm.
Uh, so, ako, ako rin in fairness to our leadership, uh, talagang uh, kuwan din sila. Talagang ipit din sila. They want to please uh, the other house and they want to please the, the Malacanang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, and uh, they, they cannot just ignore also our pleas.
Mm-hmm.
Yung mga pleas na mga kasamahan nila sa pleas nila sa Senado, so talagang nagbabalance rin sila. But then again, kahit na gaano mo ibabalance yung mga Kahit anong balancing act ang gagawin mo, meron at meron talagang madismaya. So, ganoon talaga.
Mm-hmm.
Uh, that's reality.
Mm-hmm. So sir, kahit na dismayado kayo, hindi naman masama ang loob nyo kina Senator Grace Poe bilang siyang chairman ng Committee on Finance.
Hindi, alam ko kung gaano rin ka-pressure yung buhay ni Grace Poe. Uh, lalong-lalo na this is the first year that uh, uh, he handling the, she is handling the budget, di ba?
Mm-hmm.
First, first niya nitong paghahawak ng budget, kaya alam ko rin yung pressure sa kanya, kaya hindi rin, hindi rin masama ang loob ko sa kanya. I can feel the pressure uh, sa kanila.
Mm-hmm.
Pati, pati na rin sa Senate President, uh, ramdam ko yung pressure din sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya, uh, ako na lang, uh, intindihan na lang tayo.
Mm-hmm.
Intindihan na lang natin sitwasyon rin nila.
Sir, dun sa zero budget para sa subsidy ng PhilHealth, kanina na-interview ko Senator Pia Cayetano, kanya hong seryoso ito sa Korte Suprema dahil sa tingin niya labag ito sa batas dahil may sin tax law na under that law talagang may ini-earmark na taunang uh, subsidy para sa PhilHealth. So sa tingin niyo may basis para i-consider at suportado niyo itong pinaplano na ito ni Senator Pia?
Uh, suportado ko yan, suportado ko. Uh, kung para sa taong bayan yan.
Mm-hmm.
Yan.
Mm-hmm.
Hindi, hindi lang yung sin tax law, di ba? Mayroon ba portion ng income ng PAGCOR, ng P C S O, ay mapupunta dyan sa, sa uh, mapupunta dyan sa implementation ng uh, PhilHealth.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so, saan mapupunta yun ngayon kung uh, zero budget natin yung uh, PhilHealth?
Mm-hmm. Mm-hmm.